Bobby,
Ang sabi ni Doc, sad ka daw.
meron ka bang gustong ipabili? Meron kang gustong i-drawing? Samahan kita mag-drawing. Gusto mo?
Gusto ko lang mapag-isa ngayon.
Bakit?
Pwede bukas na lang kayo bumalik. Gusto ko lang mapag-isa ngayon.
Bobby, sigurado ka?
Ah, sige. Bukas, babalik kami. Tapos, magdadala ako ng pasalubong para masaya ka bukas. Hmm?
Pahinga ka muna.
Sige, bye-bye, Bobby.
Sorry, Eloisa. Pero kahit pilitin mo maging masaya sa harap ko, alam ko malungkot ka dahil sa pagkawala ni Tay Andoy. Sana may magic ako para maibalik ko si Tatay Andoy sa'yo. Para maging masaya ulit tayo. Gaya ng dati. Bye, Eloisa. Bye, Regine.